Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong buhay. Magandang gabi nga pala sa inyong lahat. Napakapangit ko, no? Kaya siguro, ewan. Bakit ganun? Ang sakit ng nararamdaman ko. Hindi ko maitago. Kaya dito ko na lang sasabihin. Ay, ang dami kong problema. Ganito ba ba lahat ng tao? Hindi ko na rin kasi alam gagawin ko eh. Gusto ko na magpakamatay. Gusto ko na lang matulog. Ayoko na magtrabaho. Ah, bakit ganun? Kailangan ba mangyari to sa lahat ng tao? Halo-halong problema. May problema sa love, financial, iba-ibang problema. Siguro hindi talaga natin panahon ngayon para sumaya. Baka next year, masaya na tayo. Hindi natin alam ang mangyayari bukas eh. Kaya enjoy nyo lang ang bawat sandali habang nabubuhay tayo. Siguro kung oras mo na, oras mo na talaga. Hindi mo na kailangan hintayin. Ganun na lang siguro ang gagawin ko. Tanggapin ang katotohanan. Ang gulo kasi ng mundo. O yung buhay ko lang yung magulo. Kaya magandang gawin. Hindi ko talaga masabi ang problema ko. Minsan gusto na lang umiyak. Iyak ka na lang bigla. Maghahanap ng alak, sigarilyo. Lulunodin mo yung katawan mo sa alak. Bukas, pagising mo, wala na yung problema. Hindi pala. Babalik ulit yung problema. Mawawala lang saglit. Babalik at babalik. Hanggat hindi mo nasusolusyonan. Kaya sa mga desisyon natin sa buhay, dapat ayusin natin. Bakit ganun? Bakit? Marami akong tanong sa sarili ko, bakit? Puro bakit? Hindi ko pa alam ang sagot. Paalam guys.